Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon ay pag-uusapan natin ang mga sikreto ka-inspired para lalaki ang unang laging mag-message. At kung handa na, kailangan na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto para lalaki naman ang unang laging mag-message sa'yo is, dapat maiba muna ang paniniwala niya sa'yo. Yan ang unang sikreto ka-inspired. Sapagkat ang isang lalaki ay mga logical. Utak ang ginagamit at madalas gumagana. Kaya naman, pag ikaw ay talaga namang hindi laging nagpaparamdam sa kanya, hindi mo pinapakitang baliw ka sa kanya, at talaga namang alam niya na busy ka, may iba ang paniniwala niya tungkol sa'yo. Kaya siya laging mag-e-effort at mag-a-adjust na unang laging magparamdam sa'yo. Pero kung ang pinaniniwalaan niya sa'yo, ang matinding paniniwala niya sa'yo, ay ikaw ay sobrang baliw sa kanya, sobrang nagmamahal, sobrang dami ng oras mo sa kanya, at sobrang galing ng effort mo para lang unang laging magparamdam sa kanya. Yun ang paniniwala niya ay baka maghintay na lang yan sa'yo. Baka hintayin ka na lang niya. Sapagkat ang paniniwala niya ay baliw ka sa kanya. Kaya dapat maiba muna ang mindset niya tungkol sa'yo. Dapat maisip niya, dapat ako naman ang unang magparamdam kasi sobrang busy na niya ngayon. Kasi medyo nagbago na siya. Para bang di niya na ako ganun kamahal. Para bang nagbago ang routine niya, ang sistema niya sa araw-araw. Para bang may something na nagbago sa kanya. Ka-inspired, pero dapat huwag ka pa rin magkukulang. Bawasan mo lang sa eksaktong paraan at eksaktong makatarungang pagmamahal, ka-inspired. Sa isang mga sikreto upang ang lalaki naman ang unang lagi magparamdam o mag-message sa'yo. Siya ang unang mag-effort na mag-initiate, na mag-send ng chat sa'yo. Hindi yung laging ikaw. Baguhin mo ang kanyang paniniwala tungkol sa'yo. Itigil mo na kasi ang kabaliwan mo. Magmahal ka lang ng sapat, ka-inspired. At ang pangalawang sikreto, mga ka-inspired, para lalaki naman ang unang mag-message sa'yo is, pigilan mo ang sarili mo na maunang mag-message. Yan ang pangalawa, ka-inspired, na sikreto upang ang lalaki naman ang laging maunang laging magparamdam sa'yo. Alam niyo mga ka-inspired, ang dahilan kung bakit ikaw lagi ang unang nagpaparamdam sa kanya sapagkat hindi mo mapigilan ang sarili mo na unang laging mag-message sa kanya. Kaka-reply mo lang, ikaw na naman ang susunod na magre-reply. Wala pa nga siyang reply sa message mo, magme-message ka na naman. Kakausap niyo lang kanina, ikaw na naman, ka-inspired. Tigilan mo ang bagay na yan, napaka-needy mo. Sobra-sobra ako magbigay ng validation at ng oras sa kanya. Sobra-sobra ako magbigay ng atensyon at paglalambing sa kanya. Baka lumaki ang ulo niya at may spoil dyan sa'yo. At baka dumating ang panahon manlamig yan sa'yo sapagkat di na siya na-challenge sa'yo. Mawawala ang init ng kanyang pagmamahal, pati ang spark ng kanyang pag-ibig sa'yo ay maglalaho sapagkat sobrang pagmamahal at oras na binibigay mo sa kanya. Dapat sapat lang upang ang lalaki ay hindi lumaki ang ulo at maramdaman niya na dapat siya mag-effort sa'yo. Unang magparamdam kahit paminsan-minsan, ka-inspired, sa isang mga sikreto.
Dapat mong gawin at dapat mong practicing. Huwag laging unang ikaw ang laging magparamdam, pigilan mo ang sarili mo na magtulpok dyan sa cellphone mo at unang mag-chat o mag-text sa kanya. Hintayin mo siya upang ang lalaki masanay din na unang laging mag-message sa'yo, ka-inspire. Pangatlong sikreto mga ka-inspired para lalaki naman ang unang mag-message is dumistansya ka sa kanya. Yung pangatlo, ka-inspired. Ito naman para sa mga sabihin nating hindi na masyadong minamahal. Ito ay para sa mga babaeng hindi na masyadong sabihin natin pinapahalagahan, nilalayuan na, ginaghost na, at ginagamitan na ng no contact rule, at nanlalamig na talaga, at binabaliwa na sila ng lalaking mahal nila. Dapat gamitan mo ng dumistansya ka muna sa kanya. Kasi kung ang lalaki ay nilalayuan ka na, kung ang lalaki hindi na nagpaparamdam sa'yo, kung ang lalaki para bang sabihin natin wala nang galang sa'yo, dumistansya ka muna. Sapagkat kung ipipilit mo ang sarili mo at ang sitwasyon nyo, ay mas lalo ka mawawala ng halaga at mas lalo siyang lalayo sa'yo. Pero kung ikaw muna ang lalayo, ikaw muna ang didistansya sa kanya, bibigyan mo siya ng space, ay makakapag-isip-isip siya at darating ang mga panahon at oras at pagkakataon na imposibleng hindi ka niya maisip, maiisip ka niya, maaalala ka niya, at sigurado ka inspired na hahanapin ka din niya kapag pinanindigan mo ang no contact rule o pag-distance sa kanya. Huwag ka muna magparamdam, lumayo ka muna sa kanya. Tunay na paglayo upang ang lalaki ay hanap-hanapin ka din naman. At sa katagalan, siya na ang unang laging magtatanong, mangangamusta o magpaparamdam sa iyo hanggang sa magkaayos na kayo. Dapat ganyan. Hindi yung masyadong binababa ang sarili mo. Hindi yung masyado mong kinakawawa ang sarili mo sa pag-aabol sa kanya. Magkaroon ka ka-inspired ng pagpapahalaga at pagmamahal sa sarili mo. Tandaan mo, nung hindi mo pa siya nakikilala noon, naging masaya ka naman at mahal mo naman ang sarili mo. Bakit ngayon hindi mo na kayang gawin yan? Na-attach ka lang. Dapat mong tatagan upang magkaroon ng pagkakataon at pag-asa na muli siyang manumbalik sa'yo. Ang pag-ibig niya ay muli mo makamtan. At ang lalaki sa katagalan ay siya naman ang unang magpaparamdam at manunuyo sa iyo, ka-inspire. Pang-apat na sikreto mga ka-inspired para lalaki naman ang unang mag-message sa iyo is matutong pansinin din ang ibang bagay o tao sa buhay mo. Yung pang-apat, ka-inspire. Kung bakit ang isang lalaki ay naisupod at ikaw na lang palagi ang hinihintay na unang magparamdam o mag-chat o mag-text sa kanya, sapagkat yun kasi lagi ang ginagawa mo dahil sa kanya ka lang palagi nakapokus. Yung attention mo laging sa kanya, yung oras mo binubuhos mo sa kanya. Kasi siya na lagi ang iniisip mo at iniintindi mo. Kaya kailangan ka-inspired, mag-focus ka rin, magbigay rin ng pansin at oras sa ibang bagay o sa ibang tao.
Para ma-shift yung isip mo, maiba yung pag-iisip mo, maiba yung ginagawa mo, yung focus mo, yung attention mo, hindi laging sa kanya. Para di ka mabaliw sa kanya, at di ka masyadong mag-invest sa kanya, at di rin siya masyadong mabaliw sa pag-iisip na sobrang halaga niya pagdating sa iyo. Talaga namang ka-inspired. Sa mga sikreto upang ang lalaki ay hindi lumaki ang ulo at laging talaga namang ka-inspired magyabang sa iyo upang siya naman ang makaramdam ng pag-ibig sa iyo at paghahanap sa iyo sapagkat di ka lagi magpaparamdam sa kanya. Kaya yung iba dyan sa inyo nababaliw na sa pag-ibig, sa relasyon sa lalaki. Mali yan ka-inspired. Dapat ginagawa mo pa rin yung ibang bagay na ginagawa mo noon nung hindi mo pa siya nakikilala. At dapat nagpo-focus ka rin sa ibang bagay o adventure o makisama ka pa sa ibang tao. Pansinin mo din yung mga tao na kasama mo noon na kinalimutan mo ngayon dahil sa kanya. At mag-focus ka muli sa mga pangarap mo at goal mo na kinalimutan mo dahil lang sa nabaliw ka sa kanya. Ka-inspired, ang tunay na sikreto ay nasa pag-iisip mo. Baguhin mo ang pag-iisip mo. Ang lalaki ay nandyan lang yan. Magmamahal sa'yo kung hindi ka mababaliw sa kanya. Kapag nakita ng lalaki na hindi ka na masyadong focus sa kanya, kapag nakita ng lalaki na hindi ka na nababaliw sa kanya, kapag nakita ng lalaki na sapat na lang ang oras na binibigay mo sa kanya, kapag nakita ng isang lalaki na hindi ka na naghahabol o nagbabaliw sa kanya, ang lalaki naman ang mag-e-effort para sa'yo. At gugustuhin niya ka-inspired na palaging mag-effort para sa'yo sapagkat doon niya nakukuha ang tunay na kaligayahan sa inyong relasyon. Sapagkat ang lalaki ay gusto namin ng challenge at parang hunter na nangahunter ng pag-ibig ng babaeng mahal niya. Ka-inspired siya sa mga sikreto upang ang lalaki ay mabaliw sa'yo. Mag-focus ka sa ibang bagay, hindi laging sa kanya. At siyang laging unang magme-message sa'yo at magiging maligaya ka. Ka-inspired. Ang limang sikreto mga ka-inspired para lalaki naman ang unang mag-message sa'yo is, minsan pag-usapan niya mga bagay na gusto niya, ay pala mga ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, sa mga sikreto talaga eh. Upang ang lalaki ay unang laging mag-message sa'yo, sapagkat natutuwa siya sa inyong conversation, sa inyong communication, sa inyong mga pinag-uusapan topic, talaga naman ka-inspired. Pero pag ang pinag-uusapan nyo laging drama, buhay ng ibang tao, kalungkutan negatibo, mga nirarant mo sa kanya, mga problema mo sa kanya, gugustuhin niyo bang laging una magparamdam? Gugustuhin niyo bang kausapin ka palagi kapag ka ganyan ka? Napaka-toxic mo naman pagka ganun, malulungkot siya sa'yo. At imbis na makaramdam siya ng kaligayahan, ay talaga namang baka layo ang kanya. Pero kung ang pag-uusapan nyo ay mga masaya, mga positibo, talagang mga taga-inspired kung paano kayo magtatagumpay at aangat sa buhay, at kung paano yung mas lalo nga ayusin ang iyong relasyon, at paminsan-minsan pag-uusapan nyo yung mga bagay na gusto din niya, sigurado ka inspired na lalaki, hanap-hanapin ka. Magiging masayahin siya sa inyong pag-uusap, gugustuhin niya ka-inspired laging magparamdam sa iyo. Kapag ka ganyan, yan ang sa mga diskarte, sa mga ka-inspired paraan upang lalaki hanapin ka.
Minsan pag-usapan niyo yung mga gusto niya. Hindi yung puro gusto mo. Hindi yung para buhay ng ibang tao. Hindi yung kung ano-ano lang. Hindi yung puro gastos, ka-inspired. Sa mga dapat mong tandaan upang ang lalaki, ka-inspired, ay unang magparamdam sa'yo sapagkat napag-uusapan niya yung mga bagay na gusto niya at may interest siya at ang babaeng mahal niya mismo ang nakausap niya tungkol doon, ka-inspired. Mga yung sikreto, mga ka-inspired, para lalaki naman ang unang laging mag-message sa'yo is sabihin palagi sa kanya na mag-update na lang, yung pang-anim, ka-inspired. Alam niyo, mga ka-inspired, kung bakit yan sa isang pasok sa listahan, talaga naman ka-inspired, totoo yan. Sapagkat isa sa mga technique upang ang lalaki ay unang laging magparamdam o mag-message, mag-chat, mag-text sa'yo o baka tumawag pa sa'yo, ka-inspired, sabihin mo sa kanya yan. Sapagkat tatatakin sa isip niya yung mga salita na yan. Mag-update ka na lang kapag may oras ka, pag wala kang ginagawa, di ba? Nasa isip niya na rin yan. At humihingi ka ng pabor sa kanya. Alam niyo, may natutunan ako eh. Yung tinatawag na Benjamin Franklin Effect. Alam niyo, kapag ka humihingi ka ng pabor sa isang tao, mas lalo siya napapalapit sa'yo. Mas lalo siya nag-i-invest sa'yo. Kaya humingi ka ng humingi ng pabor sa isang tao at dapat hindi siya mawala ng respeto at pagtitiwala sa'yo. Kaya inspire, ingatan mo ang mga bagay na yan. Sa mga pwede mong gawin, humingi ka lagi ng pabor sa kanya tulad ng, pwede ba mag-update ka pag may oras ka? Tapos, tatatakin sa isip niya at maaalala niya yon. At lagi siyang maaalala ang unang mag-message sa'yo. Tandaan mo yan. Ganyan lang simple. I-chat mo lang sa kanya yan. I-text mo lang sa kanya yan. Sabihin mo lang sa kanya yan. Sa call, sa video call, o sa personal. Pag wala kang ginagawa, pag may oras ka, mag-update ka na lang. Yung ganyan. Na mo, tas lagi mo sinasabi yan, palagi mong minimessage sa kanya yung ganyang salita, palagi niya naririnig sa yan, tatatakin sa utak niya. At talaga naman mag-update na palagi yan. Masasanay ang utak niya sa mga salitang yan. Sa pandinig niya, lagi niyang maririnig yan. At tatatak yung mga salitang yan sa pag-iisip niya. Lagi niyang tatandaan, lagi niyang gagawin. Sapagkat ka-inspired, yan tinatawag na effect ni Benjamin Franklin. Talaga naman ang isang tao, pag lagi mong hinihingi ng pabor, napapalapit siya sa'yo. Mas gugustuhin niya palaging magbigay pa ng pabor sa'yo, ka-inspired. Inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog dito. Huwag po kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao at sa mga hindi pa po nakaklik ng subscribe, click nyo po yung subscribe, mga ka-inspired, click nyo rin po notification bell upang maging update kayo pag may bago akong upload. So bago sa magpa-coaching o magpa-advise, pakimas na po sa aking Facebook, yung profile picture ko. Kung hindi nyo ako mahanap sa FB, sa Messenger na lang po, pakisearch po ang pangalan ko, yung profile picture ko. At ako po mismo ang magre-reply sa message o chat niyo sa akin. Maraming maraming salamat, mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!